Kaninang umaga, nandito na ho kami alas diyes. Nagtuturo si Pastor sa Sunday service, morning service ng isang Algerian church, kina Pastor Amar. And uh, as I was sharing the message, the Lord has put in my heart to, to share the same message with you this afternoon para ho mas lalo tayong pagpapalain ng Panginoon. Meron ho akong piniprepare na dalawang uh, message para sa afternoon at iba sa umaga. And I do believe na this message, ang itong mensaheng ito ay muling magpapaalala sa atin sa dati nating ginagawa na nakakalimutan na natin. Muling magpapaalala sa atin na da- dati, mga nakaraang taon tayo pinagpala dahil sinusunod natin ang pinag-uutos ng Panginoon sa atin. Ngunit ito'y lumipas at nakaligtaan natin, kaya muli tayong nagdurusa ngayon. Amen? So, I want you to turn your Bible quickly. Sa baba. Praise God. Bago natin basahin ang salita ng Diyos, I would like to welcome ang ating bagong kapatid, si Sister Marilu Chas. Pwede pong tumayo, Sister Marilu. Welcome po. Pwede pong batiin natin, Sister Marilu. Kamayan natin siya. Kumustahin natin siya. Welcome to the body of Christ. Let's give a, uh, a warm welcome sa ating kapatid na Sister Marilu.
Kita ba?
God bless you, kapatid, and uh, as we uh, we welcome you this afternoon.
Hindi na makita.
Uh, naway uh, makakasama ka namin muli sa sunod na mga linggo. Uh, isang mainit na pagbati mula sa uh, RAM J T M, Jesus the Messiah Global Ministry. Amen?
Sakit ng paa ko.
So kapag nakita natin Sister Marilu sa daan, batiin natin na, oh, ito Sister Malu. Nakita natin pumunta, bumisita sa atin. At uh, we believe that this is just not the last and the beginning uh, ng kanyang at pag-attend. Mayroon pang madarating na araw, makakasama natin siya. Amen? Amen po ba roon? Hallelujah. Blessed na blessed ka talaga, kapatid. Sabi mo nga sa katabi mo, I am blessed inside out. Amen? So makibukas po kayo sa akin. Turn, you, turn with me in the book of Isaiah. Isaiah chapter one verse nineteen.
Isaiah chapter one verse nineteen. Ang sabi ho rito, if you are willing and obedient, you will eat the best of the land. Sa Tagalog pa, Sister uh, Juvie, kung ikaw ay desidido, gusto mo, at ikaw ay sumusunod, ikaw ay pagpapalain ng Panginoon. Amen? So, ang pamagat ho ng uh, Sister Love, could you kindly uh, sit with Sister Marian, because sometimes I can, uh, I would like to, I would like to speak in Tagalog so that it will be easier for us. Mas madali ho maintindihan natin. Gusto kong malasap nyo ang mensahe sa hapon pong ito, na ang, ang pamagat ng mensahe ko ngayon ay ang iyong pagsunod ay siyang susi ng biyaya ng Diyos. Ang iyong pagsunod, your obedience is the key to your blessing. Amen? So, I'm giving you some uh, uh, scriptural uh, basis or foundational scripture. Turn with me also. It says here, if you be willing and obedient, ye shall eat the good of the land. And in the book of Deuteronomy chapter twenty-eight, verses one and two, Deuteronomy twenty-eight verses one and two, ang sabi ho roon, kung may mga Biblia kayo, turn with the, turn with me quickly. Sabi niya doon, if you fully obey the Lord your God and carefully follow all His command I give you today, the Lord your God will set you high above all the nations on the earth. All these blessings will come upon you and accompany you if you fully, if you obey the Lord your God. Sino ho gusto dito ang mapagpapala ay habulin ka, taas ang kamay. Ang susi ng pagpapala mo, Sister Baby, ay ing ang iyong pagsunod. Amen? The key to your blessing is your obedience. So, sabihin mo nga sa katabi mo, be willing and obedient. Ulitin mo, kumbinsin mo, be willing and obedient. Amen? So, alam nyo, sa, sa isang iglesia, Sister Cynthia, meron siyang tinatawag na fivefold ministry. Meron tayong prophet, Sister um, Melen. Mayroon tayong propeta, mayroon tayong tinatawag na apostles, mayroong evangelist, mayroon ding pastors, at mayroon ding teacher.
So marami nang bumisita sa church dito. Last week, may pumuntang propeta, si Morris Cerullo. May pumuntang, nung Huwebes, may pumunta ditong isang apostle, si Apostle Decker. Last week, last month, Evangelist George came here. And mayroong mga pastor na pumupunta rin dito. And there is, we need also to have a teacher to teach us. Bakit? Why do we need a teacher? Because according to the Word of God in the book of Hosea, chapter four, verse six, Hosea chapter four, verse six, ang sabi niya rito, "My people are destroyed from lack of knowledge." Ang mga tao daw ay napapariwara, nawawasak ang kanilang buhay dahil sa kulang sa kaalaman. So, kalam kaalaman saan? Sa salita ng Diyos. So, pag sinabing knowledge o kaalaman o karunungan, ito ay ang tinatawag na person's understanding or information. Ito ay ang, ang kaalaman o impormasyon patungkol sa isang bagay. So kung wala kang alam, mapapahamak ka. May umiikot na blade, sabi doon, wag mong, wag mong, wag mong ilagay yung kamay mo para hindi maputol. Di ba ang bata kahit umiikot yan, hindi niya alam. Pag nilagay yung kamay doon, putol yun. Pag sinasabihan mo, wag mong hipuin, dahil mainit, inihipo talaga, mainit nga ba? That's why we are being destroyed because of lack of knowledge. So, ang mga tao, kapag hindi alam, kailangan turuan. Pero ang susi, kailangan mong sumunod. Kahit anong, kahit anong turo sa iyo, kapag hindi ka mo sumunod, hindi ka makakatanggap ng biyaya. That's why ang susi ang siyang, uh, ang, ang iyong pagsunod ay siyang susi ng iyong pagpapala. Amen? So kung hindi ka marunong magmaneho, kapag may magtuturo sa iyo, matututo ka. Kaya that's you acquire the knowledge. Amen? Amen po ba ron? So tell the next person to you, I will learn and obey today. Amen? So, kanina nga umaga, aking uh, inillustrate, aking ipaniliwanag na ang, ang pagpapala na nakikita natin sa ating pisikal na mga mata ay hindi yun ang material na mga bagay.
Ang magagandang damit natin, kung mayroon kang bagong bahay ngayon, may bago kang apartment na tinitirahan, mayroon kang sasakyan, kung ano mang mga material na, na, na hawak mo ngayon, hindi yan ang tunay na pagpapala. Iyan lamang ay bunga na ng pagpapalang nasa iyo. So ang sabi, according to Ephesians chapter, chapter one verse three, ang sabi doon, Ephesians chapter one verse three,